Ito tapos si Lexia, oh. Sige na, ilagay mo na lahat. Sige, ilagay mo lahat. Sipag-sipag ni Lexia. Sipag-sipag niya itong babae na to. Oh. Ay, galing ah. Galing talaga ni Lexia. Bait-bait. Pagkatapos niyang laruan. Pagkatapos niyang laruin, lagay-lagay niya sa box. Ang galing, galing. Ang bait-bait naman yan. Ang bait-bait naman ng bunso namin. Lagay mo lahat. Sige na. Galing, galing. Ang bait. Ay, galing ah, galing. Ang galing. Galing, galing. Linis pa talaga, oh. Lahat-lahat, ah. Ay, galing ah. Clap mo ka na. Clap. Cover mo, cover. Clap mo, clap, clap. Yay! Kiss daddy. Kiss daddy.